Welcome back again sa aking channel. Ayan, Baguhang Vlogger Mix. So, ngayon, for this vlog, ayan, may bago kaming na repo guys na isang, ayan, Raider one fifty carburetor Hayabusa. Ayan, decals. So, tingnan natin ngayon guys kung gaano ito kaganda. Ayan, tingnan nyo guys, oh. Ang ganda pa ng motor guys. So, grabe. So, tara guys, tingnan natin ang kanyang, uh, kanyang, uh, tawag dito, kanyang appearance guys, kung ano pang kagandahan ito. So, tara, let's go! Ito na po yung Raider uh, carburetor na bago naming repo guys. So shout out muna tayo sa ating cluster head na si Lorena Maglinte. So ayan. At saka yung aming uh, cluster head guys, si Dennis Rizos. Alright. So ito na po yung uh, guys, oh, Raider one fifty carburetor guys, oh. Tingnan nyo, Hayabusa. Yan po yung decals niya guys. So naka decals na po ito yung kanyang uh, ayan, mags siya guys, oh. Di ba? Naka-decals na. Then yung uh, upuan nito guys is yan.
Napay sad boy.
Pinaganda na.
Sad boy, oh.
Dito sa unahan din guys ng yan oh, naka decals na talaga yung kanyang kan, may mga sticker na.
Dato na oh. Kay kuan kuno di na kuno, di na kuno nakabayad.
Yan. Ah, hindi na po to yung original na mags niya guys, pero yan, maganda pa rin dahil yan, naka decals na.
Super. Grasya sa Diyos.
Ah, ito po yung left side ng one Raider guys. So yan, ang ganda. And dito sa kabila guys, black gold ne.
Ngano ang mga kay Black Gold man.
Yan guys oh. Wow, ang ganda.
Black Gold. Di brand new ni pagkuha, boss?
Brand new ni. Uh, brand new po to. Ah, isang isa pa lang yung nagmamay-ari nito guys. Ah, hindi na kaya kaya nang bayaran yung kanyang monthly dahil nag-delay na po ito ng uh, uh, tatlong buwan. So kaya sinurrender na po. So good running condition po ito guys. Yan. Oh. So tingnan natin yung tinakbo nito guys oh. So mayroong battery dito.
Kapin.
Zamboanga gidating dito, dawat.
Yan. So ang tinakbo na nito is thirteen thousand. Yan, oh. thirteen thousand forty-one kilometers. So ang ganda pa guys dahil hindi pa masyadong gamit. So almost mag two years na po itong motor na ito. Yan, so as uh, nakita ko yung kanyang appearance is good pa guys.
Sabay lang may-ari guys, sabay.
So uh, good as brand new pa. Ang ganda at ang kintab pa ng kulay.
Kini kuhaon mo ni balik sa nila. Aw, ito na sa'yo man.
So sa mga gustong kumuha ng motor guys, ayan, mayroon ako mga video dito. Ayan, mga requirements sa pag-apply ng motor dito sa motortrade. Ayan. Yan ito, malaking chance na ma-approve ka sa C I pag ayan, gagawin mo ito. At saka guys, itong isa, tips para mabilis ma-approve sa C I. So pakiwatch na lang nito guys pagkatapos nitong video na ito. Alright, so let's go! So ito po yung left side ng one Raider guys.
Oh, ito man lagi ilang mag lagi.
So ayan, ang ganda. And dito sa kabila guys,
Dali alis siguro na.
Dito na ni Black Gold oy.
black gold ne.
Ngano
Ha, ito man lagi
Yan
ang mga
mag.
guys, oh.
nilagay kay Black Gold man.
Wow, ang ganda.
Black Gold. Eh, brand new ni pagkuha, boss?
Brand new ni. Uh, brand new po to. Uh, isang isa pa lang yung nagmamay-ari nito guys. Uh, hindi na kaya kaya nang bayaran yung kanyang monthly dahil nag-delete na po ito ng uh, uh, tatlong buwan. So kaya sinurrender na po. So good running condition po ito guys. Yan.
Duwari.
Oh. So tingnan natin yung tinakbo nito guys.
Kuha naman ni monthly no.
Oh. So mayroong battery dito.
Kwatro kapin.
Zamboanga gidating dito, dawat.
Yan. So ang tinakbo na nito is thirteen thousand. Yan, oh. thirteen thousand forty-one kilometers.
forty-one.
So ang ganda pa guys dahil hindi pa masyadong gamit. So almost mag two years na po itong motor na ito. Yan, so as uh, nakita ko yung kanyang appearance is good pa guys.
Sabay lang may-ari guys, sabay.
So uh, good as brand new pa. Ang ganda at ang kintab pa ng kulay.
Kini kuhaon mo ni balik sa nila. Aw, ito na sa'yo man.
Diferensya po sa kanyang head guys. So mayroong uh, gas-gas konti. Pero uh, kuhan pa naman guys, ito is original pa din, no? Ha!
May kaunti guys.
<laughs> Oh, din mayroon niyang nilagay dito na ayan, decals guys.
Ah, sade daw ah.
So oh, ano tawag ito bay? Air cleaner?
Sade.
Wala guys.
T V.
Kanang gold bolt.
Gold bolt. <laughs> Ayun.
Aircon na guys.
Bakit?
Aircon.
<laughs> Shout out ako kay Mimi Mute. Anong ginagawa mo dyan, bay?
Binuang.
<laughs> Yung paytira pa, bay?
Pwede.
So try natin itong paandarin guys. Ah, medyo mahina na po yung battery nito, hindi na makagana ng starter guys. Oh. Ah, pero yung serbato nito guys, yung P P oh. So okay pa naman.
Papap call, papap.
Kulang lang ng charge ng battery.
Hindi, nagyapon.
Ari, ari. Then yung signal light guys. Ayan, okay.
Kunting charge lang. Papap call.
Okay. And try natin uh, badyakan guys, kick starter.
O, sige lang yung rider mo.
Lain na naman boss ah. Arayhan naman na tayo ng kay giputi-puti siya.
Yan.
Uh, one click lang guys.
Yun, one, one, one banjak lang guys.
One click, one click. Isang panjak lang guys, isang panjak.
Isang banjak lang.
Okay na guys. Grabe, pulido, pulido. Parang brand new.
Oh.
Ayan, narinig nyo na yung ano guys ha, yung tunog.
Headlight, headlight, headlight.
Then, naka So, naka single shifter to guys, oh.
Headlight.
Ayan, so hindi na nabalik sa kanyang stock. Ayan, so sa kabila din. Ayan, oh. Ayan, so sa mga gustong kumuha nito guys, uh, mag-comment lang kayo sa price nito. Dahil baka mga next week po, mayroon na itong price. Kasi bago pa lang ito nahatak ngayong araw. So mga one week, uh, mayroon, mayroon na itong presyo doon. Mag-comment lang kayo sa baba guys sa video na ito para ating uh, mag-reply tayo kung magkano ino itong cash price at saka installment price nitong isang Raider one fifty uh, Hayabusa. You know?